Maayong adlaw mga boss. So kaning video ay mga boss no is kagahapon lang ni sa mga boss, adlaw sa Domingo kay nang eskwela lagi ni Papa mga boss. So welcome back mga kasabong no. Og syempre mga boss, kauban di gahapon namo no si Boss Pitaw mga boss, ang handler ng Bongabong Game Farm ug mao din ilang estudyante mga boss no. Ug dili pod mawala mga boss ang iyang amo mga boss no, kundi si Boss Noel, ang owner ng Bongabong Game Farm. Og syempre mga boss, naman po gitari or naman po gisabak sa exam mga mong silingan mga boss, kani sila mga boss oh, kanina nakita sa video si Konsehal Gilo mga boss ug si Uncle Robert. Duwa ray kabuk estudyante ang isabak karon sa exam lang Boss Noel mga boss no, og duwa pod sa amoa, duwa pod among isabak sa exam ni Papa. Og diri mga boss kay nagsugod na gyud taparay og hinahinay mga boss no. So iya-iya na silang inilaray silang kagalingon ra mga boss, na bata pa kuno na iyaha ngano dili man kuno siya mosukol. Bata pa mo kay tahod mga boss, pero ang nawong sa manok mga boss nagkunot-kunot naman. So lisod kayo tuoan og bata pa pag itong manuka. Og diri mga boss no, kay nagtaparay na gini mga boss, so daghan na kay estudyante nangabot diri ah, mga boss oh. So iya na gid sila paniid diri mga boss no, sa mailad lang gud pod. So naa pod diri si Papa mga boss no, naniid ni siya estudyante na iyang ipares sa iyang estudyante mga boss. Naunta pabor-pabor pod sa tapad ba. Pero lisod kayo mangitag pabor-pabor mga boss kay naa magay uban na pod natong classmate na di gid pod pagansi sa tapad. Siyempre iya la pod ang diskarte mga boss no. Morning usahay magpahangad na lang gyud tawon ta. Ingani gyud pirmi ang sitwasyon mga boss no, basta magtaparay na grabing singot manggawas mga boss, o klaseng-klaseng baho gyud atong malanghap mga boss no. Ug na gyud po ubang classmate na to mga boss no, na grabe gyud pod manigarilyo man gyud sa daghan kayong tawo, so lisod kayo iginhawa ba. Ug diri mga boss no, kining pwesto na gyud sulod sa arena mga boss no, para molantaw ta sa mga estudyante na mosabak sa exam. Ug di ara mga boss, kita kayo ang atong mga classmate mga boss no, na maayo kay momasada ba. So karaan na kayo sa diri mga boss no. So baguhan na gyud ko ani mga boss ha. So daghan na pud nakatunan ni mga boss no, sa paglantaw lang nako ani mga masada-masada nila. Og diri mga boss, mao din ang pinaka the best fight kagahapon mga boss no. Mao din gitawag og fight of the day mga boss. Kay grabe kanindot ani ang ilang exam mga boss no. Puro sila mga banta mga boss, isa ka malatuba ug isa ka talisay na bantam. So nindot kayo ni mga boss. So gusto makita sa fight ani mga boss ha, lantawa lang yun na sa comment section. Malingaw gyud kay mo ni mga boss. Ug bibo gyud po kay ni gahapon mga boss. Og diri ang mga boss no, is mao ni ang first fight sa estudyante ni Boss Noel mga boss no. Ug wala gini siya kapasar sa exam mga boss, kay napuruhan may gud siya, nailok siya. Ug gwapo pud kay ang kontra mga boss, nindot kini ilang fight, lantawa lang yun sa ubos mga boss ha.
Ug kanina video mga boss no is mao din ang second fight sa estudyante lang Boss Noel mga boss no. So gwapo po kini na fight mga boss. Pero wa gud may swerte kagahapon mga boss kay wa gyapon kapasar ang kaduhang estudyante ni Boss Noel mga boss. So gwapo po kini lang fight mga boss, ug lantawa lang po ni ninyo. Kaya kuha rin siya ibutang dira sa comment section mga boss. Ug kani mga boss no is mao din imong unang estudyante mga boss na mosabak sa exam. So dili na gyud ta mo ilaos mga boss no kay nagpatalo man gyud siya mga boss, mahadlok sa og tawo. Pero musukol man pud siya manok mga boss, mao to nga mo na lang gipugos no. Pero so daog na gyud ta ni siya mga boss no kay patay na ang kontra, kaso mga boss naabtay gyud siya mga boss no, ningdagan siya kay wa siya kagwanta mga boss. So tabla ang resulta ni mga boss ug grabe kanindot unta siyang away mga boss. Ug kani mga boss no is mao din ang fight sa may kaduwang estudyante mga boss, ug wa po ni siya gipalad sa exam kagahapon mga boss no, ikay naunhan mo siya mga boss ug siya giunang may pass out, mao tong lose ni siya mga boss no. So zero gid mi kagahapon mga boss no, so nabalsan gid mi mga boss. Ingani gid siguro ning sugal mga boss no, usahay mo daog ta, usahay mapildi gyud ta. So bawi-bawi lang ta mga boss no, mapildi gani ng mga bigatin kay ng mga farm mga boss, unsa lang kata na backyard ra ta no. So bawi lang mi sunod mga boss ha. So zero sa mi mga boss, ug di sa gyud ta kapanghatag sa atong mga classmate dira nga naga-follow o nagasuporta sa tuwa kanunay. So mao to mga boss, God bless.